Hi guys! For today's video, i-unboxing natin tong nabili namin na plancha. Ayan o. Hair iron. Tingnan natin kung gaano ka-legit to. Nabili ko to sa TikTok. one hundred seventy-nine ang isa. So, dalawa yung in-order ko kasi tig-isa kami ng aking kasama dito sa bahay. So, ayan. Titingnan natin kung gaano ka-legit guys. Okay? Ayan. So, ayan. Yung packaging nila, ito. At itatry ko rin to mamaya-maya kung effective ba siya. Ayan. Maganda naman yung pagkaano nila. Pagkarap. And, ito siya. Ay, ang ganda! Nova nga pala guys, yung kanyang pangalan. Nova yung tatak niya. So, napa-order kami nito kasi nga. Ay, ang ganda guys. Halagang one hundred seventy-nine lang. Ayan oh. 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 <laughs> Dalawa to. Dalawa. Ayan. Ang ingay naman ng aso. Ayan. Ayan. O, see? So, buksan natin yung isa. Ayan. Wala, ang ganda. Tingnan natin kung gaano siya ka. Ay, ang ganda niya, guys. Oh. See? Ang ganda. Wow. Malapad din yung kanyang ano. Yung kanyang, ayan. Ayan, oh. Ay, tatry ko to sa loob kung gumagana siya. Ang ingay ng aso. So, ayan guys. Itatry na namin to kung gagana siya. Yung brand niya pala guys is Nova. Nova, balik na tayo. Ayan. Nova! Oh. Ito na siya. So, sasaksak na natin to. May saksakan dito. Ayan. So, ayan. Tingnan natin kung gagana siya. Okay? And meron nga pala siya dito, may button. Tapos, saksak ko muna. Oy, umilaw siya. In fairness, may ilaw. And pindot-pindutin natin. Ayan, may ilaw. Sa one sixty degree, one eighty, two hundred, two twenty. Aba. Ay, ang bilis niya uminit ah. In fairness, oh. Umusok-usok na agad. <laughs> I-try natin, guys. <laughs> Mabilis siya uminit ah. Baka masunog yung... <laughs> Baka masunog yung buhok ko ah. Uy! Ano lang to? Ah, nasa one sixty lang. one sixty lang yung init. Yan. Ay.
Mainit siya guys ha. Mainit. Oh, one eighty. one eighty tayo. Ay, kabog. Mainit. Gumana. Gumana na siya. Mayroon na akong plancha guys. Hindi na ako manghihiram kay nanay. Sa halagang one eighty-nine. <laughs> Ay, ito. Sa halagang one seventy-nine. Wala, mainit din siya guys ha. Oh. So, ibig sabihin, gumagana siya.
Maganda.
Legit, my dear.
Kasi nabili ko noon.
Oh, see? Mainit siya. Hindi ko pa siya napula. Hindi ko pa siya ng two hundred twenty. So, ayan. Available sa Yellow Basket. Wow! Yun lang. Bye!